Yan mga lods, kamusta kayo? Naawa ako sa kalapati ko mga lodi. Yan siya oh. Tinamaan siya ng sakit ng baliling mga lods. Baliling na siya lods oh. May sakit siya. Hindi man siya makakain kasi nga may sakit siyang baliling. Paano kaya ito mga lodi? Nakakaiyak naman tong kalapati natin. Bumili lang ako ng gamot dyan mga kalods. Gagamutin ko siya mamaya. Nakakaawa kasi di siya makakain, nahirapan siya kumain. Susubukan ko lang siguro ito ngayon. Gustong gusto niya kumain mga kalods, kaso may sakit nga siya ang baliling. Nahirapan siya, kawawa mga kalodi. Gagamutin natin ito mga kalods. Baka mawaan pa yung iba nating mga malakas na kalapati rito. Siguro ibubukod ko ito muna. Anak ni Speed yan mga kalodi. Kawawa naman, nakakaawa talaga. Pero pinipilit niya pa rin kumain mga kalodi. Sa kabila ng kalagayan niya mga kalods, pinipilit niya pa rin mabuhay. Kawawa. Ang hirap tignan mga kalodi na ganyan ang alaga mo. Tapos lumalapit pa sa'yo para nilalapitan kanya mga kalodi para ano, gusto niya kumain. Sana mabuhay pa siya mga kalodi. Tinamaan siya ng sakit na ano, sakit na baliling. Naawaan sa kapitbahay natin mga kalodi. Yung may ulo niya mga kalodi, umiikot-ikot. No? Nakakaawa mga kalods. Susubukan ko na mga kalods kasi nahirapan siya. Wait lang mga kalodi, subukan ko muna siya. Nakakaawa mga kalods. I-update ko lang kayo mga kalods sa kalapati ko. Nalulungkot talaga ako mga kalodi. Pag may alaga ka, kung sa inyo rin itong alaga mga kalods, malulungkot din kayo talaga. Yan mga kalods. Sunod na mag-shoutout mga kalods. Nakakalungkot sa nangyari sa alaga natin. Oh, kawawa siya mga kalodi. Pakain ko na mga kalodi. Mamaya na lang ulit.